Hello guys, good afternoon. For today's video, andito tayo ngayon guys sa ano, amin. Ayan guys, kauwi ko lang galing sa trabaho. Ayan, nandito naman, sumalubong naman sa akin yung aking mga alaga, mga guys. Ito naman guys, ang malambing kong pusa na mahaba yung buntot. O, di ba? Paano na guys, guys? Oh, nanganggat pa siya guys. Oh, yun ang ayaw ko sa kanya, naglalambing. Naglalambing si Meow Meow. Maharot talaga to guys eh. Yan, yan. Yan guys. Yan ang aking po alagang maharot. Ano kaya ginagawa niya guys? Ginagawa niya dito mga guys oh. Yan. Minsan kasi nasisiraan siya ng ulo mga guys. Oh, ayan. Hindi ko alam kung anong ginagawa niya. Bakit kaya? Yan, no? Okay down. Pag may kamera talaga mga guys, yan ang ginagawa niya. Nagpapasikat siya mga guys, oh. Ang lupit. Bang, bang, bang. Meow. Yan. Yan ang aking alaga mga guys. Mahilig magpasikat. Bang. O, diba? <laughs> Sige nga, sige nga, sige nga. Pasikat ka nga. Pasikat ka nga. Wow. Hindi ko alam kung nagpapasikat mga guys o nangangati eh. O, di ba? Bang. <laughs> Nag-iinarte. Nag-iinarte mga guys. Alright. So ba? Nakikiramdam lang siya mga guys. Nakikiramdam lang siya. Yan. Yan siya. Oh. Nakikiramdam lang ang aking alaga. Yan. Pagod ka no? Napagod ka? Taba niya mga guys. Oh. Cat food ba naman yung kinakain eh? Oh, ha? Yan, kaso lalaki to mga guys eh. Yan oh, lalaki yan mga guys. Ayan, kaya hindi yan dadami. Kaso nga lang talaga mga guys, maharot to siya eh.
Okay. Pero di ako magkumpiyansa nito mga guys. Baka may rabies to eh. Mahirap na eh. Walang ano to, injection. Mahirap, mahilig kasi magkapagbiruan to eh. Ah, di ba? Hmm, tama na. Bye-bye na. Kaway ka na, kaway. Kaway na sa kamera. Hmm, ayaw pa tumigil ah. Aba, aba. Okay mga guys, bye-bye na.